Ito nga guys, yung kasama ko si tatay. Tingnan natin si tatay guys. Yan si tatay. Ayan. Naghahalo ng, sim ng pintura. Hindi ko na linapitan, baka magalit pa at madamay tayo. Hi guys, sikang kuting na nga tayo. Pampatibay daw ito ng unang hukay daw ito ngayon. Ayan na nga guys, tapos na ang sikang kuting. Pangkisami bukas. Tingnan nyo naman, klarong-klaro, puting-puti. Parang labas sa tide. Kagandahan. At nang dito nga ipupuntan ko nga yung kasama ko si tatay. Na nagpipintura din doon. Nandyan nga yung pinipintura nyo. Nandyan nga. Nandyan nga si tatay. Oh. Tingnan si tatay. Pipintura yan. Ayan na nga. Nagpipintura din si tatay. Kasi bukas magkikisami kami. Hindi nga pala to pandingding, pangkisami. Ayan guys, kitang kita. Klarong klaro, puting puti, labas sa tide. Parang labas sa tide mga guys. Yan. Punta lang kayo dito sa Masbate City. Kung magpapapintura kayo. See.